Isang dating O F W sa bansang Saudi Arabia patay matapos mabundol ng sasakyan sa bansang Canada noong February eighteen, twenty twenty-five. Ang nasabing O F W ay anim na buwan pa lamang sa bansang Canada.
Humihingi po ng tulong ang pamilya sa Pilipinas ng temporary worker na namatay sa Chilliwack, British Columbia. Matapos mabundol sa isang intersection doon, higit isang linggo na ang nakararaan. Nais daw nilang masilayan ang katawan ng kanilang mahal sa buhay na matagal nang nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Narito ang report.
Punta niyang bagong baba niya ng, dyan sa Canada, tuwang-tuwa siya sa snow. Kumbaga, binibidyo ma'am niya yon. Sin- naglalakad siya habang nagbibidyo, ganyan. Yung basta tuwang-tuwa po siya nung nalipat siya dyan sa Canada. Ah, sabi nga niya, te, ah, ang ganda dito, ang ganda ng sweldo, sabi niya ganyan. Ang, ah, dito ako yayaman, sabi niya ganyan. Sa, sabi po niya ganyan. Tapos sabi niya, dadalhin ko yung si Lerny dito, dadalhin ko yung mga kapatid ko dito, sabi niya ganyan sa akin.
Mama's boy na maituturing si Nestor Pelaez, Bong o Bibong sa mga kaanak sa Pilipinas.
Kasi halos lahat po yan ang tumutulong sa amin, lalo na po sa nanay ko nung nagkasakit po siya. Kaya marami pong pangarap sa amin yan.
Pang-apat sa limang magkakapatid, ulila na sa magulang. Higit isang dekada na nagtrabaho sa Saudi Arabia bago tumungo sa Canada noong Agosto twenty twenty-four.
Ma'am, madami. <laughs> Madaming pangarap. Ah, parang kwan po yan eh, nagsimula siya sa yung pagtulong sa kanyang pamilya. Wala, wala siyang yabang yung ibibida niya, halimbawa ganito, wala, wala po siyang ganun. Talagang tuwang-tuwa siya nung nalipat siya ng Canada.
February eighteen, bago mag alas tres ng hapon sa Chilliwack, B C, rumesponde ang R C M P sa ulat na may nabanggang pedestrian sa intersection ng Vedder Road at Promontory Road. Patay ang forty-one-year-old na si Pelaez, temporary worker na anim na buwan pa lang sa bansa.
So, yun lang guys. Ano, kumusta Bong? Okay na? Ready ka na magtrabaho?
Ito ang video ni Pelaez kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Jonah Ternida na nag-welcome sa kanya sa Canada. Mabait at tahimik na tao raw si Pelaez ayon kay Ternida. Di pa handang humarap ng kamera si Ternida dahil sa pagkabigla at lungkot na idinulot ng pangyayari. Pero sa pahayag na ipinadala sa Omni News, sinabi nitong wala raw ibang gusto si Pelaez kundi ang ikabubuti ng kanyang pamilya. Marami raw itong pangarap sa sarili at sa pamilya niya.
Ready, ready na si Bong. Actually, merong, ayun, yun nga, uh, merong requirements talaga rito, yung ano, yung Lamia mo, di ba? Dala mo? Lamia. Lamia, tapos, ay, napalaban daw ng ano, napalaban daw ng Englishan si ano, si Bong, guys. Ah, mati anong sir? Ah, mati anong sir?
Pangalan ng nanay tatay.
Kaya sabi ko sa mga bata dito, magpadasal kasi parang nine days niyang ngayon. Ah, hanggang ngayon ma'am, sad to say ma'am, kasi wala kaming balita dun sa bangkay ma'am.
Sa huling palitan ng Omni News sa Chilliwack R C M P, patuloy pa rin daw ang kanilang investigasyon. Ayon naman sa Department of Migrant Workers sa Vancouver, tutulong sila at ang Overseas Workers and Welfare Administration o O W A sa documentation para maiuwi sa Pilipinas ang labi ni Pelaez.
Reminders po lamang sa mga kapwa ko O F W saan man tayong sulok ng mundo, lagi po tayong mag-iingat. Rest in peace kay Kabayan.